Hello guys, uh, paano mag withdraw sa A T M machine? So yan ay ituturo ko sa iyo ngayon. So ipasok natin ang A T M, A T M card. Then ayaw palunukin, wait lang natin. So ayan. Tapos please wait daw. So mamimili ka dyan kung withdraw cash or check balance. Pero check balance muna natin para malaman natin kung magkano ang laman. Then yes. Select type of account, savings. Pinutin ninyo. Tapos enter PIN code. Lagay natin yung PIN code natin. Tapos pindutin ang enter. O kung gusto mo lang ng receive or uh, sa screen lang. So sa atin screen lang para mabilis. So ayan, lumabas kung magkano yung laman ng A T M natin. Tapos pindutin ang do another transaction kung magwi-withdraw ka na. Tapos pindutin ang withdraw cash. Then resibo, yes. Savings account, pindutin. Tapos mamimili ka dyan. Kung wala dyan, pindutin mo yung enter amount. So five hundred yung pinili ko. So enter PIN na. So yun. Yes. Opo. Kailangan ng resibo sa pag-withdraw. Kaya pinindot ko yung yes. So antayin lang natin para ilabas na niya yung pera. Okay. Ayan na. Okay, binigay na niya yung A T M card. Kung may problema kayo sa A T M, kung nakain yung A T M ninyo, meron tayong mga vlog dito sa channel natin guys. So yun, nilabas na niya yung five hundred na ni-withdraw ko. So yun lang guys, uh, ganun lang kadali mag-withdraw ng A T M at lumabas na rin yung resibo.